Uy, si kuya kumakain, kumakain, kumakain. Kuya, ba't ka kumakain? Gutom na ako. Ba't iyak ka?
Nagulat po ako eh, kasi
Sa bayan ng Antipolo, nakilala namin ang pulis na si Reinhardt na mas kilala sa social media bilang Pare Nyo TV.
Ikaw yung hinahanap namin dati pa eh. Doon sa presinto, sunod ka ha.
Gusto makiusap ka eh, patawa-tawa ka pa.
Malayo pa lang, mapapansin mo na nga raw agad ang kanyang matikas na tindig, planchadong uniforme, makintab na sapatos at syempre ang kanyang motor. Abril lang nung nakaraang taon ang umpisahan ni Reinhardt ang pagbablog. Noong una, hindi raw ito sumagi sa kanyang isip. Ang pagbibigay ng awareness sa mga motorista tungkol sa batas trapiko.
Ate! Dito ka nga, dito ka. Dito ka, dito.
Nadisgrasya kasi ako na dahil sa contraflow. Ito po. May opera ako. May bakal na to sa loob. Kaya, yung purpose ng pagbablog ko talaga is road awareness para masabihan yung iba na mag-ingat sa kalsada, ganun.
Kuya, kuya, kuya. Saglit lang, dito ka. Tabi ka muna, tabi ka muna. Sige.
Hanggang sa kalaunan, may mga content na rin si Reinhardt kung saan namimigay siya ng helmet,
Oh, palitan mo na yung helmet mo.
Sukatin natin, sukat mo pare.
libreng gas
Pila mo doon, ako magbabayad.
at bigas. Ayon kay Reinhardt, naging inspirasyon daw niya sa pagtulong ang makalumang imahe ng mga pulis na pagiging abusado. Ginagawa ni Reinhardt ang pamimigay ng helmet at bigas dalawang beses kada buwan. At nagkataon naman na today is the day! Wonderful! Kapag namimili raw si Reinhardt ng tutulungan. Umaaligid-aligid daw muna siya at nagmamasid-masid. At kapag daw nakita na niya ang taong deserve ng tulong, hindi na siya nagdadalawang isip pa.
Kuya, ba't ka kumakain?
Gutom na ako.
Ha? Nagugutom ka na?
Mm.
Sino sabi sa'yo pwede kang kumain dyan? Ano to? Kanino to?
Sa akin po.
Sa'yo?
Opo.
Kita mo naman ang helmet si kuya, oh. My God.
Tagal na yan, sir. 2 taon na mahigit po.
2 taon na mahigit?
Opo. May na nakita ngayon, hindi katulad dati.
Walang pambili?
Oo. Mag-iipon pa, sir.
Mag-iipon?
Oo.
O ngayon, di mo lang alam mag-ipon.
Bakit po?
Bibigyan kita ng bagong helmet.
Hindi nga po.
Oo.
Hindi nga po.
Oo nga.
Hindi nga.
Oo nga. Oh. Ba't iyak ka pa? Ba't iyak ka?
Nakasalamat, ano, feeling parang naiyak din ako eh. Na ngayon ako nakahawak ng ganitong helmet, ganito kaganda. Never pa po.